20 SP, 80 WP, 50 WG. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga numerong ito sa pesticides? Isang mapagpalang araw, mga minamahal naming ka-farmers. Ako po si John Mark Dimitilio, aking pagpupugay sa kapwa kong magsasaka. Sa episode na ito ay detalyado nating pag-uusapan ang tungkol sa mga numero na makikita natin sa mga pesticides like
Cartap Hydrochloride 50 SP,
Mancozeb 80 WP
at Pymetrozine 50 WG.
Ano ba ang ibig sabihin ng mga ito at papaano ito nakakaapekto sa ating paggamit ng pesticides sa ating bukid? Pero bago tayo pumunta sa detalye, importante muna na ating malaman kung bakit nga ba mahalaga ang tamang pagpili ng pesticides formulations. Ang bawat tipo kasi ay may kanya-kanyang gamit at epekto sa ating pananim. Kaya naman, critical ang pag-unawa dito para sa epektibong pest management at crop protection. Ano, excited ka na bang matuto? Tara, samahan niyo ako. Bago tayo sumabak sa mas specifics, importanteng maintindihan muna natin kung bakit crucial ang tamang formulation at concentration ng pesticides. Ang mga numerong ito, gaya ng 20, 80 o 50, ay tinatawag na concentration o nagpapahiwatig ng porsyento ng active ingredients sa bawat formulation. Mahalaga ito dahil ito ang magdidetermine ng efficacy ng produkto at kung paano ito dapat ihalo at i-apply sa ating mga pananim. Ano nga ba ang 20 SP, 80 WP at 50 WG? Pag-usapan natin ang mga specific na examples. Kapag nakakita ka ng 20 SP, ito ay nangangahulugang 20% ng laman na produkto ay active ingredients at ito ay isang soluble powder na natutunaw sa tubig. Na ibig sabihin, kung meron tayong 1 kilo na 20 SP o 200 SP, 200 grams doon ay pure active ingredients. Ganito rin ang logic sa 80 WP o 800 WP at 50 WG, kung saan ang WP stands for wettable powder at WG for water dispersible granules.
Ngayon, alam na natin ang ibig sabihin ng numerong ito o ang mga concentration. Pero ano naman itong mga letra na ito o itong formulation? Unahin natin ang Wettable Powder or WP. Ito ay dry formulation na kailangang ihalo sa tubig bago ispray sa pananim. Ang maganda dito, madali itong i-store at i-transport. Pero kailangan ng ekstrang pag-iingat sa paghalo para maiwasan ang paglanghap ng powder. Kailangan ng constant agitation sa spray tank para manatili ang suspension at hindi nagsisettle at mag-cause ng clogging sa mga nozzle. Sunod naman natin ang soluble powders o SP. Kung ang WP ay nagiging suspension sa paghalo sa tubig, ang SP naman ay completely natutunaw na nag-i-ensure ng uniform na distribution ng active ingredients pag ina-apply. Mas mababa ang risk ng pag-clog ng nozzle during spraying kumpara sa granules o powders at walang iniiwang residue. Pero remember, ito ay sensitive sa water quality. Kailangan ng tamang klase ng tubig para dito upang maiwasan ang clumping. Pwede ring maapektuhan ng pH o hardness ng tubig ang solubility, potentially nagpapababa ng effectiveness. Last but not the least, ang water dispersible granules o WG. Hindi ito ganap na natutunaw sa tubig, pero nagdi-disperse ng maayos para makagawa ng suspension. Ang granules ay mas madali at safer hawakan kaysa powder. Bawas ang risk ng inhalation. Mas mababa ang drift potential kumpara sa soluble powders, leading to more precise application. Nagge-generate ng less dust during handling at mixing, improving user safety. Pero similar sa WP, kailangan din ng continuous agitation ang WG formulations para manatili ang granules sa suspension.
So with that mga ka-farmers, ang pagpipilian sa paggamit ng wettable powder, soluble powder o water dispersible granules ay depende na sa inyong pangangailangan. Sa bandang huli, ang pinakamahalaga ay ang pagiging responsable sa paggamit ng mga ito upang hindi lamang protektado ang ating mga pananim, kundi pati na rin ang ating kalusugan at kalikasan. Maraming salamat sa pagtutok sa episode na ito. I hope na mayroon akong naibahaging kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Huwag kalimutang mag-like, mag-comments, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Happy farming mga ka-farmers!